Ito pong combine harvester na to na binigay sa amin, sabi nga, ito'y dapat ay hindi pa maibigay sa amin, pero dahil sa nandun nga yung pagmamahal ni Mayora, pinilit niya, nakipag-usap siya sa DA na pati ang aming samahan ay mabigyan na rin kasi naka-schedule yan at limitado yung budget na ibinibigay kada sa isang munisipalidad. Pero dahil sa pagpupursige ng ating minamahal na mayor, marami, ilan sa mga asosasyon dito, parang 7 barangay associations ang nabigyan niya ng mga unit ng harvester at saka traktora. At isa nga po kami doon, kaya sobrang pasasalamat namin sa ating minamahal na mayora na nagkaroon kami. Ang laking tulong. Ako nga po pala si Abelino Dabalos. Ako po ang kasalukuyan na Pangulo ng Samahan ng Batino Farmers dito sa Barangay Batino. Since na-organize namin itong asosasyon na ito, 2011, so ako na po yung tumayo na Pangulo hanggang sa kasalukuyan. Sa kasalukuyan po, around 230 members. Pero nag-start po kami niyan nasa around 45 members. Then lumaki po ng lumaki yan. So sa ngayon ay kami ay nasa 230 plus members na po ang aming asosasyon. As per our records, meron po kaming mahigit 400 or 404 something na ektaryang binubukid ng aming mga miyembro ng aming samahan. So unang-una po, nagpapasalamat ako ng malabis sa ating butihing mayor kasi talagang sinasabi nga yung kanyang puso ay talagang nasa mga magsasaka. Mahal na mahal niya yung mga magsasaka. Kaya ito pong combine harvester na to na binigay sa amin, sabi nga, ito'y dapat ay hindi pa maibigay sa amin, pero dahil sa nandun nga yung pagmamahal ni Mayora, so pinilit niya, nakipag-usap siya sa DA na pati ang aming samahan ay mabigyan na rin kasi naka-schedule yan at limitado yung budget na ibinibigay kada sa isang munisipalidad. Pero dahil sa pagpupursige ng ating minamahal na mayor, marami, ilan sa mga asosasyon dito, parang 7 barangay associations ang nabigyan niya ng mga unit ng harvester at saka traktora. At isa nga po kami doon, kaya sobrang pasasalamat namin sa ating minamahal na mayora na nagkaroon kami. Ang laking tulong sa mga farmers na nagkaroon kami nito. Unang-una sa lalo na pag masama ang panahon. So once na na-schedule ka, usually hindi naaabutin ng ano, kasi within an hour, tapos na kaagad ma-harvest ang isang ektarya. So napakalaking tulong, kaya kami po ay saludo sa ating minamahal na mayor. Talagang nakatutok siya sa mga magsasaka. Ay marami po, katulad po niyang mga financial assistance, yung RAPA kung tawagin. So may Yung fertilizer voucher. So, ang kagandahan po sa ngayon ay maagang maagang naiparating kung ano yung mga pangangailangan. Kumbaga sa ano, hindi siya talaga delayed. Katulad ng mga nakaraan na minsan tapos na halos yung anihan, mag-aanihan na, saka palang dumadating. Pero ngayon, nagpapasalamat kami kasi mas maagang na-distribute at abot na abot, lalo na yung fertilizer voucher, abot na abot sa paggamit ng mga magsasaka na yung abono, nagamit kaagad. So talagang updated po, on time, on time. So unang-una po, nais ko pong magpasalamat sampu ng aking kasamahan ng Batino Farmers Association sa ating minamahal na punong lungsod, Malou Morillo. So napakaganda po ng ano na programa na ibinababa at talaga pong ang inyong suporta, mahal na Mayor, ay nakatutok kayo sa mga magsasaka. Napakalaking, kumbaga, yung porsyento na ibinibigay nyo, yung inyong dedikasyon na makatulong sa mga magsasaka, ay talaga pong naandun. So, saludo po kami sa ginagawa ninyo, lalo na sa Departamento na Agrikultura na Calapan City Agricultural Service Department. So, salamat po ng maraming marami sa ayuda at naniniwala po kami na hindi dito matatapos dahil alam namin na mahal niyo ang magsasaka. Salamat.